Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sila lang po. Kasi po, di ba po yung ating mga seniorcitizen card tsaka PWD, may entitlement po siya na discount pagdating sa mga supermarket. Tama po. Tanong ko lang po, kasi there was one time may kasabay po ako, bumibili senior. Tapos, bumili po siya nung pasta na iniluluto. Ang sabi po sa kanya, hindi daw kasama yon. Ang kasama daw po ay yung mga katulad ng Lucky Me na instant. Yun po, ang ano, tanong ko lang, kasi po mas nutritious po yung pasta kaysa doon sa Lucky Me. Bakit po ganun yung paano nila doon sa pagkaka-discount?
I think yung supermarket based their answer to sa guidelines na nilabas ng DTI, which states that talagang specified talaga kung ano yung mga items na subject for discount. So with regards to the discount, do sa bibilin mo, kunyari, bumili ka ng 10,000, pero yung ika-count lang po doon yung basic goods na worth 2,500 na subject to 5% discount. So that is 125 pesos. So the seniorcitizen is entitled to purchase 4 times a month. Bali magiging 500 pesos ang total po niyan na discount for every month na pwede siyang mag-grocery. So hindi po lahat ng grocery items eh subject to 5% discount. Meron lang po talagang specific na mga items na pwedeng discountan. Yung mga rice, yung mga canned goods na talagang kinakain natin palagi, bread, and other items lang. Hindi po lahat. So, yung instant noodles po, naka-specify po yan.
So talaga instant noodle po.
Thanks for watching!
Siguro,
Please don't forget to like, share, and subscribe!